So yun, welcome mga kagigil. So Philippine Gigil is here, or Pilipinong Gigil is here, or yeah, ang pangalan kasi ng channel natin ay Philippine Gigil. So it means, siguro expect na rin kayo, or ano ba to? Channel introduction ba to? Wait, hindi pa kasi ako sure kung ano eh. Pero something na ginawa ko to para sa, kasi hindi ko alam kung ano yung kahihinatnan ng channel natin in the near future, or in the future, di ba? So, pero ang plano ko talaga dito ay, yun, manonood tayo ng, or gagawa tayo ng mga reaction patungkol sa West Philippine Sea, or sa, yun nga, sa issue-issue natin about sa Philippines, China, America. Tapos yun, siguro isali na rin natin yung politics about dito sa mga something nangyayari sa atin. Ano. So, yun. Kaya gumawa ako ng channel na Philippine Gigil. Actually, meron akong ibang channel but, you know, gagawin ko siyang ano, parang naka-dis, ano? Parang ano lang ba, good for this channel, di ba? Which is, ano, para makarelate na yung mga tao na, yun, mahilig nga din sa panonood about nga sa mga nangyayari dito sa Pilipinas, especially sa mga hot issues like gaya nga niyan sa West Philippine Sea, sa nangyayari dun kay PBBM, PRRD. Basta marami yun, men, marami yun. Kaya yun, gumawa ako. Kaya yun, kung ano kayo, mahilig ka sa ganyan, inaanyayahan ko kayo na mag-subscribe, i-like ang video ito, and then, yun, love, love lang. <laughs> So, paabutin lang natin to ng 3 minuto para, you know, siksik din siya, di ba? So, yun, may hawak akong alcohol dito. Actually, parang hindi to introduction, ano, parang ano lang siya. Gumagawa lang talaga ako ng video kasi need kong makagawa ng ano eh, at least 5 or ano. So, Israfil alcohol from Green Cross. So, yun lang naman. Yun. Actually, natawa ako sa paggawa ng pangalan na Philippine Gigil, ano, kasi Philippine Eagle. Tapos parang ni-rhyme ko siya or parang inano ko lang siya. Parang pinarody ko lang yung Philippine Eagle sa Philippine Gigil. So parang ano, di ba? Ewan ko. Yun lang din yung pumasok sa isip ko kasi syempre kung manonood ka about nga doon sa mga pinagagagawa ng China, di ba? Parang manggigigil ka rin talaga, di ba? So, yun lang naman, 56, 59. So, thank you so much. Thank you.